Hello! Ayan. So, ang pamagat ng piyesang to <laughs> ay huwag kang iibig sa isang sikat na tao. Tatawid na tayo.
Go, Diana!
Oh. Sinasabi ko na sa'yo, oh, huwag kang iibig sa isang sikat na tao dahil para kang kukuha ng bato na ipupukpok lang dyan sa ulo mo. Mahalin mo na yung mga talento niya, pero wag na wag yung mga katangian na meron siya. Mahalin mo na yung mga obrang nagagawa niya, pero wag na wag yung mismong siya. Alam kong kabisado mo kung kailan kayo unang nagtagpo, pati yung bawat detalye nito na nagkatitigan kayo, tapos niyakap ka niya bago siya nagpaalam sa'yo. Pero dapat malaman mo na hindi lang ikaw ang ginaganyan niyan. Ganyan yan sa lahat ng fans niyan. Kaya kahit hawakan niya yung kamay mo at titigan ka niya habang siya ay nasa entablado, huwag kang magpapadala sa mga munting bagay na yon. Dahil siguradong hindi ikaw ang tinitignan nun. Baka siguro yung malapad mong noo, yung katabi mo. Pero para sabihin ko sa'yo, ni isa sa kwentong mahalaga sa'yo ay hindi niya matatandaan. Dahil kahit ilang milya pa ang nabiyahe mo na para lang siya ay suportahan, kapag nahulog ka at umibig ka sa kanya, ay dapat alam mo ang iyong kalalagyan. Ikaw lang ang masasaktan. Hindi ka nga naalala niya kahit ilang beses ka pa mag-comment sa Facebook status niyan. At hindi lang ikaw ang nag-iisang tao sa kanyang mundo. Kaya mo man ibigay ang buong mundo mo para sa kanya, kaya ibigay ng mga mundo ang piraso nila dahil sikat siya. Kaya wag na wag kang iibig sa isang taong sikat. Dahil kahit siya lang ang nakikita mo sa gitna ng maraming tao, ang nakikita niya ay ang dami ng tao sa paligid mo. Salamat po.
Woo!